Hi guys, for today's vlog, samahan niyo ako sa pagsundo sa mga bata. It's officially the second day of spring pero kita niyo naman, parang winter pa rin. Nag-i-snow pa rin sa labas. Di lang yan, medyo makapal pa ang snow. Buti na lang guys at maaga-aga tayo. May time pa tayo para alisin ang snow sa sasakyan. Ang kagandahan sa ganitong snow, madali lang siyang alisin. Kaya kung nagmamadali ka, hindi ka malilate sa pupuntahan mo. Ang challenging guys ay kapag may kasamang yelo, nakakaskasin pa for around 15 minutes bago maalis. Plus, negative pa ang temperature sa labas. So ayun na nga, wala pang 3 minutes, natapos na tayong alisin ng snow. Around 3:40 p.m., saktong dumarating ang school bus ng mga bata. Oh, by the way guys, ang kagandahan dito sa Canada, libre ang school bus nila. Yun lang, para lang ito sa mga medyo malayo ang bahay nila from school kagaya namin. So ayun na nga, dumating na ang dalawang bata ko na mukhang sanay naman na sa lamig. Ang masarap kapag maraming mga kwento ang mga kids mo galing sa school. Pag masaya sila, eh happy na rin tayong mga magulang. So yun lang ang kwento natin today guys. Samahan niyo ako sa susunod pang mga video. Click subscribe sa baba ng video na ito. Comment ka rin kung may tanong ka tungkol sa Canada.